Salamat, Sir Drew. Magandang hapon po. Magandang hapon din po sa lahat ng kasama natin ngayon.
Apo,
Mabuti naman po. Kayo po, sana po mabuti din.
yes.
Apo.
Welcome back, Attorney Dimalanta sa <laughs> ERC. Ilang linggo rin, ano, ika, mahigit halos 2 buwan din.
Salamat po. Halos 2 buwan po.
Oh, halos 2 buwan.
Yes, yes.
Ito ang kakaharapin natin, <laughs> Attorney Dimalanta, ito pong pagtaas na mimiligro pong pagtaas ng singil sa kuryente, Meralco, NGCP, at yung 5RP pa pala, no? Though, dito ho muna tayo, Attorney Dimalanta, sa singil po ng Meralco, yung namimiligro pong pagtaas ng singil at yung, kasi po, yung sumipa yung presyo ng kuryente sa wholesale electricity spot market. Kailan po ito, meron na ho bang napag-usapan ho dito? May na-finalize na ho ba, Attorney?
Hindi pa po, estimate pa lang po yan. Pero nakita po kasi natin, minomonitor din naman po natin yung presyo sa WESM. Tumaas nga po ng mahigit piso po per kilowatt hour yung average.
Piso.
So medyo may tama po talaga yon dun sa mga distribution utilities at electric cooperatives natin, hindi lang po si Meralco, na dun po bumibili or umaasa sa ating wholesale electricity spot market.
Opo.
Pero sa ngayon po, wala pang final numbers si WESM. Pag po siguro bago, ano na po ba ngayon, before the 10th usually nilalabas nila yung final numbers nila.
Until next week, ganun, Attorney.
Opo, yes, opo.
Alright. Pero merong bang public consultation dyan? Meron bang mga may exempt? Kasi kanina kausap natin yung taga Cagayan, walang kuryente sa kanila. Tapos yung mga taga Bicol na walang din last time ng kuryente dahil dun sa Bagyong Kristine. Baka merong mga exemption to the rule naman, Attorney Dimalanta.
Correct. Opo, meron po yung pong sa pagsunod po sa direktiba ng Presidente. Bago po ako pa nakabalik, yung commission po sa pangunguna po ni Usec Jesse Andres, naglabas na po sila ng advisory bilang pagtugon nga po sa direktiba ng Presidente na dun sa mga lugar na tinamaan ng Kristine, ng Typhoon Kristine, meron pong moratorium on disconnection policy.
Yun.
So hindi po, wag pong mag-alala yung mga kababayan natin doon, hindi sila mapuputulan kung hindi sila makabayad ng bill. At bukod pa po doon, yung mga consumers na ang kinokonsumo ay 200 kilowatt hour and below, meron po na agad silang automatic na deferred payment program mula October to December at pinakamaikli po ay 6 months to pay.
2 months.
Yun pong kanilang bills for October to December.
Aha.
So hopefully po malaking tulong na rin po ito. Yung mga ang konsumo naman po ay higit sa 200 kilowatt hour, pwede po silang lumapit sa kanya-kanyang mga utility nila para po humingi nung similar na payment terms. Hindi lang nga po automatic.
Opo.
Doon po sa mga maliit ang konsumo, automatic po ang payment terms.
Alright. At bukod pa ho doon sa mataas na presyo ng kuryente sa WESM, meron pang dito sa ito, yung sa transmission charge, ang NGCP, National Grid Corporation of the Philippines, nagbabadya rin pong tumaas at yung kanila pong transmission charge at posible nga po sa oras po na yan po, ipatupad. Of course, automatic, domino effect po yan. Ipataas sa singil sa WESM, tapos mataas pa yung transmission charge sa NGCP, ay talagang tataas mo ang singil. Diyan ho ba? May kailan ho ang finalization po niyan? Meron na ho bang, ano na ho ang update ho dyan, attorney?
Opo. Yun pong sa NGCP, hindi pa po yan pinal.
Alright.
Hopefully po by tomorrow, ma-publish po natin yung initial determination po na partial, not partial, draft determination natin.
Draft. Uh-huh.
Ang nasa proseso po, talagang ipopost namin yon at mangangalap kami ng komento from the public. So, ini-encourage din po talaga namin yung public na magsubmit ng comment kasi po uupo pa ulit ang komisyon pagka lakap ng mga pagkakalap natin itong mga komento na to at saka po kami magpa-final.
Okay.
So, ang target po nito ay hopefully by the end of November or early December, masapinal na po natin yung sa NGCP transmission charges naman po.
May, opo. At meron ho bang initial computation kung magkano ho, attorney?
Meron pong initial based on the draft lang. So kung hindi po mababago yung nasa draft, may increase po na estimate po kami. Estimates pa lang po ito. So hindi pa po natin ma-cast in stone, so to speak. So yun po, mga 13 to 14 centavos po yan additional eh.
13.
So medyo, opo, medyo ano din po, medyo significant din po kasi po ito ay sa lahat ng consumers ng Luzon, Visayas, Mindanao.
Ba? Uh-huh.
Hindi po yung Meralco lang or ano.
Oo.
Opo.
Pati lahat mga cooperative. Pero despite na meron ganong mataas na, tama ba, attorney, magdodoble, magpapatong yung, kasi papatungan pa ng yung kinukuhang kuryente ng mga electric cooperative sa WESM, and then meron pang patong na transmission charge, additional increase na transmission charges.
Opo. Yes. Opo. Tama po.
Sa makatuwid, doble ang magiging dagdag pag nagkataon na maipatupad. Tama ho ba?
Kung opo, kung masapinal po ito. Pero sa ngayon nga po ito ay draft.
Okay.
So pwede po tayong kaya po magpa-public comments pa po tayo.
Yeah, opo. Alright. At despite that, dito naman sa Meralco, despite of ganyang increase, ay meron pong, ano na hong update doon po sa refund ho? Tama ho ba? 16 billion, more or less? 16 billion pesos po yung refund?
Opo, dyan po ako medyo nag-aalanganin, Sir Drew, kasi po yung numbers po na yan, I think nanggaling po sa Meralco sa isang press conference nila. Nung pagbalik ko pong ERC, opo, tinatingnan ko nga po kung saan po yung basihan.
Computation nila.
Wala po akong makita pong basihan kasi po nung amount. Baka po naman may balak si Meralco mag-file. So baka po hindi pa nila na-file. Pero sa ngayon po, kung tatanungin po kung may refund, kailan ang refund, magkano, hindi ko po talaga masagot kasi po wala po kami sa records ng komisyon na meron pong ganong mangyayari.
So wala pa ring final decision kasi ang sinasabi ni Ginoong Valles ng Meralco ay hinihintay na lamang daw ho, Attorney Dimalanta, ang decision po ninyo ng ERC.
Meron po kaming na-desisyonan. Ito nga po yung bago po ako na-suspend, na-desisyonan na namin by a vote of 3-2, yun pong tungkol sa reset po ng Meralco. Pero kahit po doon, wala kaming pinag-usapan po na refund. Wala po kaming nasama sa deliberation na refund. So, kaya po nangangapa po ako kung saan po yung basehan po ni Meralco po doon.
Alright, nako. Sige po, Attorney Dimalanta, baka meron pa ho kayong mga panawagan sa ating mga consumer. Lalo't mukhang inaasahan na naman, of course, mag-holiday season, inaasahan tataas na naman ang demand sa kuryente habang papalapit ang Pasko.
Opo, siguro po sa ating mga consumers katulad po nating dalawa at ng mga kasama natin ngayon, nakakaengganyo pong gumastos pag Pasko.
Yep.
<laughs> Pero isipin din po natin, pag po magsa-summer na, palagi po tayong namroblema. So baka po isang pag-isipan natin ngayong Pasko ay mga energy saving devices din po. Palagi paghahanda sa summer para po yung nakokonsumo natin sa summer ay bumaba naman. Kung may kakayahang, palagi ko po itong sinasabi, kung may kakayahang mag-install ng solar sa bahay, baka po magandang gawin na ngayon para pagdating ng summer ay ready na at mapapakinabangan mo na yung solar home systems na i-install mo.
Alright.
So isa lang po yun. Marami pa pong ibang paraan.
Salamat po, Attorney Dimalanta, sa inyo pong oras. Magandang hapon po at good luck at more power sa ERC.
Salamat po. Magandang hapon po.
Salamat po. Si Attorney Monalisa Dimalanta, ang chairperson po ng Energy Regulatory Commission.